Jai, Jai, tama na.
Congratulations!
Cut, cut.
Napakadaming blessings, parang sunod-sunod, Jennylyn. Uh, bahay, endorsement, um, can we run down itong kaswertehan na nangyari?
Naku. Hindi, maswerte lang siguro talagang, um, pagka binigay talaga ni Lord ano talaga, ibubuhos niya talaga para sa'yo at nasa tamang timing talaga la lagi dapat. Um, I'm very thankful na andiyan pa rin yung mga sumusuporta sa amin, yung family ko, ah, si Dennis, and yung mga anak namin, ang aming manager, si Miss Ray, si a ang aking ate Ray, andiyan, um, para suportahan din ako and, um, I'm very lucky na nandito ako ngayon sa Beautederm dahil, ah, nafi-feel ko naman yung, um, warm and
Bes, iba ka nilalamig ka na. Ayan yung warm.
Ito warm.
yung
Ayusin na natin
May pa-warm na.
warmth and
yung hair. Sorry, sorry. Ilabas natin yung hair. Sorry guys, ah, wait lang ha, para may branding to.
At at sabi nga, Rey, sabi nga ano, pagkahaba-haba man ng posisyon, sa simbahan din ang tuloy, natuloy na rin.
Kasi client ng A-list pala.
Natuloy na rin, yes. Yes, nagchichikan na kami doon.
Oo.
Tapos binibigyan ko siya ng kung ano-ano lang.
Jay, kamay mo, Jay.
Oo.
Kaya yun. Bumibili din siya doon, doon nag-start.
Ay, sorry, sorry.
Meron.
Ayun. And Jen, ah, so ngayon ano talaga 'no, ah, parang kumbaga, eh, na-seal na talaga yung pagiging member mo ng Beautederm.
Yes, Tito Lar, um, yung katulad ngayon paulit-ulit ko sinasabi finally, um, part na ako ng family nila and, ah, ang sarap pala ng feeling dahil napakasarap mag-alaga ni ate.
Sulit.
Ganun pala yung pakiramdam na maging part ng Beautederm platform.
At nakakatuwa kanina pagpasok niyo, you were both singing.
Ay, walang ano po yun.
Yes, ano
Walang rehearsal.
Hindi talaga kami nag-practice. Yung lyrics lang hinati lang namin.
Oo, walang practice.
Yes, Jen.
Nung sinabi ni ate na kanta ko siya, game! Game, ah, medyo matagal na akong nangangalawang sa pagkanta pero sa pag-perform, I mean, um, pero happy ako na kumanta kasama ni ate.
Wow.
Oo, at nag may solo pa rin. Oo, ayun. And so Jen, kumusta naman, ah, you you are embarking, ah, sabi mo nga, a new chapter in your career kayo ni Dennis at sa inyong buhay din, ah, may mga pinapagawang bagong bahay.
Opo. Oh, eh, thankful po kami sa mga blessings na dumarating and, um, ano, eh, um, siguro hindi naman masamang sumubok ng, um, ah, isa pang bagong platform para sa aming dalawa ni Dennis. Ah, masuwerte kami na marami ring sumusuporta at, ah, nandiyan yung aking management para rin suportahan kami, ah, para, ah, maging tama rin kung yung yung pupuntahan namin na na ruta. So, sana maging successful ito and excited ako na i-announce sa inyo yung aming unang-unang project.
Oh yeah, wait, yung Brightburn ba ito?
Oo.
Opo.
Congratulations. Ano yung unang project ng Brightburn?
Hindi pa pwedeng i-announce pero, ah, Soon, um, ma ma ma- ay, very soon malalaman niyo.
Oh, okay. Paano oo, movie?
Movie raw ito eh, 'di ba? Movie.
Movie?
Oo.
Hindi pa pwede, hindi pa.
Pwede na ba diyan?
Wala pa,
Pero
Abangan, abangan niyo.
bas
what made you what made you create this?
Oo, ah, okey.
Ano yung ano nito, kumbaga origins ng pag-uusap ninyo ng of course, ng management mo and ni Dennis to to come up with Brightburn?
Um, well, katulad nung sabi ko kanina, um, sa 20 years sa industry and sa lahat ng mga proyektong dumarating sa amin ni Dennis, um, ano na kami, parang na- natuto kami sa journey na yon and gusto namin na gumawa ng at i-share syempre yung mga natutunan namin, um, sa mga tao and gusto namin gumawa ng isang proyekto na talagang makaka-proud bilang isang Pilipino rin.
Mm.
So, yun.
What's
At kumusta rin yung pagpapagawa niyo ng bagong house?
Bagong house, um, okay naman po. Siyempre ano yung tinitirahan kasi namin ngayon, ah, yung house ko pa nung hindi pa ako married.
Hmm.
So, lumalaki na yung family. So, medyo kailangan na naming lumipat sa mas malaki rin.
Balita ko mansion daw.
Hindi naman.
Oo nga, mansyon.
Ate sana nga mansion, 'di ba?
Parang building, eh. Building ata, parang Beautederm building.
Uy, grabe! MJ! Hindi.
Parang mall daw, may oo,
Parang mall, eh.
Alam mo sana nga talaga.
may basement, parking.
Ilang floors?
Mag-ninang Angel kayo.
Ilang floors?
Ah, maliit lang po, mga 50, 52.
5 floors?
Wow!
Ilang floors?
Hindi po, ano lang po, 3 floors lang po, opo.
With basement, gano'n.
Wala pong basement.
Limang base.
Oo.
Limang basement!
Hindi and
Miss Rei, may singit lang kay Miss Rei sandali kasi si Rayver kanina nandito and then we asked Rayver tungkol sa plano nila man ni Julie. Nakakausap ka na ba na mag-isa ka sa magninang?
Ninang?
Ay, wala pa naman tito. Nahiya ako.
Pero andun ang support mo of course to oo.
Opo, opo. Mm.
At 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 hopefully maging member na rin ng Beautederm din talaga si Julie.
Oh, di ba marunong ako magsikreto ngayon? Ay, soon, soon po.
Oo, okey.
Mm.
Then Jen, ano naman yung syempre hindi na ang ganda yung
Jen may
Tito, kinakabahan ako sa tanong.
preparation. Oo, hindi, okey naman para madiretso na rin natin so yung support mo for Dennis din na, yun nga, hindi nakakalimutan ng ibang mga bashers yung yung dun sa na-hack na ano, anong sinasabi mo sa kanya?
Alam mo, honestly, Tito, nasa pictorial ako ng Beautederm noon.
Oh.
Sabi ko, anong nangyari?
Mm, nandun kami.
Sabi ko, yung management ko yung nagsabi sa akin.
Uh-huh.
Sabi ko, hin- imposibleng mangyari yan.
Oo, hindi siya gano'n.
Sabi ko, hindi, hindi si Dennis yan, hindi, hindi siya ganon. Sa tagal naming magkasama, sa tagal ng, ng pagkakakilala ko sa kanya, hindi talaga siya ganon, Tito.
Oo. Oo.
Sabi ko na lang, ang advice ko na lang sa kanya, hirapan mo nga yung password mo. Oo.
Baka wala siya two-factor authentication.
Eh, baka alam nila ang birthday din kasi 'di ba?
So, nung nakausap mo siya, anong sabi niya?
Tumatawa lang. Wala naman siyang ano. Sabi niya, eh wala eh, ganun talaga. Anong gagawin ko?
Mm.
So,
Pero ikaw na-bother
So, hindi niya na
hindi naman siya
ka?
nabawi yung account niya? Ano na na
Na-bother ako dun sa mga sinabi nung hacker. Pero syempre, bilang hindi naman totoong siya yun, okay lang. Pina- Pinalampas na lang namin po.
Nagbayad kayo? Nagbayad ba kayo sa hacker? 'Di ba usually gano'n parang you
Para
Hindi ko
have some
mabawi?
na po alam yung proseso eh. Pero yung management, ah, na-restore daw yun.
Na-restore.
Yun po.
And and may may uh, festival entry si Dennis.
Oo, pero
Ano yung support na gaano kalaki yung support na
Opo.
Rainbows.
binibigay mo?
I'm very happy na pa ang tagal na nung huli niyang ano, eh, MMFF.
Mm.
So ngayon, um, gagawa siya ng isang proyekto under GMA. <clears throat> And, um, excited ako dito dahil nabasa ko rin yung script nito, napakaganda po nung nung story and, um, deserve naman.
Oo, oo. Oo naman, bagay na bagay sa kanya at siyempre you have your movie also 'no?
Opo. Opo. Ay opo, um, yung All About My Wife po. Hindi pa po namin alam kung ano yung kung kailan po talaga siya i yung airing niya, ay airing niya, I'm sorry.
Yung palabas.
Um, hindi po namin alam kung kailan yung release nung nung movie.
Maybe.
Pero this year, ah, definitely this year po yun.
What projects are you drawn to right now?
Um, yung movie, yung uh, All About My Wife, under creation and, um, gumagawa rin po ako ng album ngayon under Star Music. At, um, so far yun pa lang po muna kasi sabi ko nga, kakatapos ko lang po ng soap first
Mhm.
Yes, yes.
quarter this year and, um, gusto ko rin mag-focus sa aking maliit pa na baby. Yun nga, katulad ng sabi ko hindi ko na-experience ito kay Jazz.
Mm.
So ngayon ini-enjoy ko talaga.
Mm, are you attending the gala?
Secret, abangan.
Jen, na-mention mo na rin being a mom, ano yung mga nabago na sa'yo? Kasi nagse-share ba si Ma'am Rei ng mga wisdom of being a mom?
Nagkukuwentuhan kami ni Miss Rei, ni Ate Rei at, um, siyempre ang daming mga inspirational na talagang kuwento na galing kay ate and nakaka-inspire na talagang magdire-diretso ang buhay. Kasi 'di ba, anda lahat tayo dumadaan sa sa mga problema, sa hardships and, um mai-inspire ka na hindi talaga bumitaw.
Mhm.
Dahil maraming puwedeng mangyari sa buhay mo na magaganda, hindi tayo magfo-focus sa mga negative, hindi tayo magfo-focus na porket nagkaproblema ka, didibdibin mo na 'yan at diyan ka na mag, um, <clears throat> diyan ka na magfo-focus. Kailangan natin mag-focus sa positivity at saka hindi tayo dapat nawawalan ng pag-asa. So, nakaka-inspire si ate kasi talagang ang dami ring ups and downs pero tingnan mo naman ngayon, 'di ba?
Hmm. Ayun.
Ano yung parang similar na pinagdaanan niyo, yung halos pareho?
Handa na ba kayo, Jen?
Or
Nandito pa
Sa
magkaiba?
rin.
pagiging mother?
Isa yun siyempre, ah, pareho kaming mommy, 'di ba ate? Um
Hmm, at the same time, she's Jennylyn Mercado, 'di ba nag-start siya ng 17 years old hanggang ngayon Jennylyn Mercado pa rin siya, A-lister siya. Siguro kaya nandito siya ngayon sa industriyang 'to dahil nga nakita niyo naman napaka-humble, napakasimple niyang tao. And I think yun, parang sa akin din ang dami ng dumating ng mga skincare companies diyan, pero nandiyan pa rin kayo sumusuporta sa'min at nandito pa rin kami 15 years na sa industry.
Mad madadagdagan pa ba ang endorsers?
Yes, Tito. This year.
Wow.
Oh.
Dalawa pang A-listers, ha?
Naku!
Wow.
Male or female?
Oo, may sabi oh, Dennis Trillo daw po ba ito?
Isang male and isang female.
Yeah.
Oo, kasama na ba si Dennis?
Jen, handa na ba kayo ni Dennis kung sakaling masundan si Dylan?
Napapag-usapan na ba ninyo yan o ikaw ba?
Hindi po.
Ayaw mo muna?
Ano pa po, ini-enjoy yun sabi ko ini-enjoy ko pa yung baby, eh, kasi 2 years old pa po.
Oo.
Gusto ko pang mag-focus sa kanya at kailangan pa kami ni Dylan sa ngayon.
Oh. Oo.
Ma'am Rei, si ano, si Dennis ba yung sinasabi nila?
Secret. Basta mas maganda pag surprise ulit, di ba, Be?
Oo.
Kasi wala silang alam na ikaw yung ano ko.
Oo, she knows how to keep.
Oo, all along alam namin si Jelly.
Jen, paano mo na i-describe si Dennis bilang father?
Napaka hands-on niya. Lagi kong ano, eh, lagi kong sinasabi na hindi 'di ba usually yung mga father, eh, ano sila medyo may pagka <laughs> yung hindi masyadong naka-focus, oo.
Hands-on sa anak.
Mm.
Kumbaga mas mas nagpo-provide sila, pero itong si Dennis ano, eh, provider pero hands-on na father. Sa gabi alam niyo siya pa rin talaga. Yung since since nung newborn si Dylan, siya yung night shift, ako yung day shift, kasi pinapatulog niya ako sa gabi.
Siya pa rin nagbabantay. Nagpapalit siya ng diapers.
Oo, siya siya lahat sa gabi.
Jen, 'di ba may gagawin kang project baka may plano ka ba gusto mo isama si Ma'am Rei sa mga project, 'di
Si Ate Rei
Naku, hindi.
ba?
Ano na lang, yung mga ambassadors ko, magdadagdag tayo, di ba? Sarap ko na Mag, mag-ano na lang ako.
Oh, bongga. Pero Ma'am Rei, ah, pero Ma'am Rei <laughs> never mo ba na-imagine na pasukin din ang pag-aartista o kahit mas cameo lang, special participation?
Kasama mag-finance. Ay, hindi po, dahil alam niyo naman, medyo mahiyain tayo dyan.
Mahiyain.
Pang negosyante lang talaga ang akin.
Ah, o Why not?
Ano. Yes.
Jen
Jen, Ma'am Rei, di ba gagawin na yung life story niya? Posible ba na
Ni Ate Rei?
Oo. Oo, Ma'am Rei.
Oo, Ma'am Rei, di ba gagawin yung life story niya?
Gag si
Ha?
Si Jennylyn na lang.
Jennylyn ba ang gaganap?
Ba, kung papayag siya, eh di siya.
Aba'y, bakit hindi?